Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay mag-aabono tayo ng sili mga kagulay. Ito, yan yung sili natin. Bali, ang gamit nating abono mga kagulay ay Omega. Yung Biogronica mga kagulay. Omega siya. Yan. Yan. Yan yung itsura ng Omega mga kagulay pag natunaw na, kulay itim. Ito, bali dito, tapos ng abonohan mga kagulay. Bali, ang schedule na ito ay ang pag-abono natin ng mga kagulay. Ang kasabayan nito ay pipino at saka sitaw na bago mga kagulay. Yan. Ito na yung ating sili mga kagulay. Yan. Mga sili natin mga kagulay. Yan siya. Bali dito mga kagulay, tapos na. Yan, nakita na tuloy yung nakalatag na drip hose. Iba na namang klaseng drip hose ang gamit namin mga kagulay kasi ah medyo di naman pumalpak. Kumbaga okay naman yung kaso sa abono talaga nababarahan siya mga kagulay. Kaya ang, ang gamit namin ano, pasilip na rin mga kagulay. Ang gamit naming drip ngayon ito, yung micro drip na tinatawag, pero hose na garden hose yung ano namin, main line namin dito sa may gitna. Yan siya oh. Ito yung micro drip. Pa, para ano, gagawa na lang ako ng panibago mga kagulay. Pero yung ano namin, yung kung paano namin ano yung tubig mga kagulay, ganun pa rin mga kagulay. Ayun, doon pa rin galing, yan pa rin yung hose na pinaka main talaga mga kagulay, Didos. Yan siya. Ayan ang ating ano. Gagawa na lang ako ng panibagong video niyan mga kagulay. Bali yung drip hose na isa ay para doon na lang yon sa mga ano. Mga pinalitan na namin mga kagulay, pantubig lang talaga siya mga kagulay. Eh siyempre gusto natin yung di na tayo mag-aabono rin kasi drenching ginagawa natin mga kagulay. At least yan di yan mababarahan sigurado mga kagulay. Kasi tatanggalin lang, kung mabarahan man yan, madali lang tanggalin mga kagulay. So gagawa na lang ako ng panibagong video yan mga kagulay. Bali nandito na sila, uh, medyo uh, sumilong muna sila kasi medyo umambon mga kagulay. Um, yan o, makikita yung panahon, makulimlim. Medyo umambon siya, kaya sumilong muna sila kasi kanina maaraw, mainit kagay na, mahirap naman na paano natin yung mga tao natin na nainitan sila masyado kagay na tapos bigla na lang aambon, sakit sa ulo. Ito rin yung kagabi, kung na ano doon sa Facebook ko, nag-abono rin kami dito kagabi, mga alas dose na siguro natapos mga kagulay. Tapos ngayon yan naman sili, saka pipino, saka sitaw mga kagulay. Yung bagong talong natin doon, bukas pa naka-schedule yun mga kagulay. Sadyang marami talagang uh, ano muna to, gawa ng hindi pa nakakabit yung mga drip mga kagulay. Hindi pa siya nakakabit. Yan. Yan yung ating pipino mga kagulay.
Mga sunod siguro na linggo, meron nang ma-harvest dito. Kulang kasi ma mabilis lumaki ito mga gulay. May mga may mga maliliit na siya. Pero maliliit pa talaga sadya mga kagulay. Maliliit pa sadya yung ano niya, mga bunga niya. Yung iba pa nga, wala pa mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Bale dito, ang ratio nito mga kagulay sa Omega ay yung dalawang kilo pa rin mga kagulay. Pero dalawang lata na ng sardinas mga kagulay ang ano namin. Ang ito, wala pang halo yan mga kagulay, kaya malinaw pa yan. Yan oh. Malinaw pa yan, wala pang halo. Tapos sa kada puno, dalawang lata na ng sardinas mga kagulay ang aming ididilig dito na may abono na tinunaw mga kagulay. Yun nga tawag doon, drenching mga kagulay. So, titignan din natin yung sitaw natin doon mga kagulay. Kasi ito yung kasabayan ng uh, mag-abono doon sa ano. Yan oh, marami pa rin bunga doon mga kagulay oh. Mga talong natin sa ilalim. Ayan. Ah, kagabi yan na abonohan. Nag-live ako kagabi sa Facebook ko. Sa mga nagtatanong anong Facebook ko, Greg, Par, eh, Greg Bueno lang. Tapos talong yung ano niya, yung profile pic niya mga kagulay. Ayan. Ah, napruningan na rin tong ano natin. Ayan siya. Yan ang ating pipino naman. Ito. Tapos yung sitaw naman natin, napruningan ko na rin doon sa ilalim niya mga kagulay. Tinanggal ko. Kasi uh, ano nga ako sa pruning. Ayan o. Kung mapapansin nyo, ayan yung mga dahon na tinanggal ko mga kagulay. Kaya sa ilalim niya malinis na mga kagulay. Ano. Ayan. Ayan siya. Yung mga sanga niya mga kagulay, pinapatuloy ko naman. Ayan siya mga kagulay. Ito mga sanga niya dito sa ilalim. Pinapatuloy ko naman yan mga kagulay. Pinapatuloy ko. Yan. Unti lang tong sitaw natin. Gawa nga ito ngayon pinagbunutan ng talong yung kasama sa five thousand. Hindi na nga ako nag ano, nagbutas ulit. Doon ko lang ulit ano, kaya kung mapapansin nyo, zero point seven five yung spacing niya sa puno. Ayan mga gulay, kaya unti lang to. Mga ilang ilang plot lang to na double row. Mga siyam. Siyam na plat. Tapos ito, ewan ko kung ilang plat to mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Update ko lang kayo dito sa ganap dito sa gulayan natin mga kagulay. Para ma ano, ma-update kayo lagi. Ayan siya. Tapos mamayang hapon, pag di talaga umulan, mag-i-spray tayo dito. Kasi meron siyang uh, mga pangalan nito, uh, white flies. May mga white flies mga gulay dito sa talong natin.
Ayan. Tingnan natin mga white flies kung makakapal na nga eh. Ayan oh. Eh, kita ba yan oh? Mga white flies mga kagulay. Kaya kailangan natin mag-spray mamayang hapon ng Formula one saka extra tonic. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay. Ayan, marami-rami pa rin naman yung mga bunga niya. Ayan siya. Ayan. Bali nga sa susunod, kapag naikabit naman naman naikabit na namin lahat ng drip, ah, gagawan ko ulit ng panibagong video kasi hindi na yung drip hose. Drip hose pa rin ang ano doon mga kagulay, pero micro micro drip hose ang gamit namin, saka yung micro drip, yung drip connector. Micro drip connector ang gamit na namin mga kagulay. Huwag kayong mag-alala mga kagulay, ah, gagawan ko na lang ng panibagong video yun. Kasi ito na yung ano. Kasi maganda rin naman to mga kagulay, kaso kapag nasa ilalim, ang kaanuhan ko lang naman to mga gulay, ginangat-ngat ng ano, mabait. Ito oh. Ayan oh. Ginangat-ngat ng mabait mga gulay, kaya pinalitan namin. Hindi kagaya noon, matigas, tapos ibabaw lang siya mga kagulay. Sana nga magano siya. Pero nung tinesting naman namin, okay naman siya mga kagulay. Tinesting namin isang linya. Kaya umorder pa kami ulit ng micro drip na ano, dripper, para may kabitan lahat yan, yung silit sa talong na bago mga kagulay. Pero ito pa rin yung gagamitin namin na drum, yung tatlo. Tapos uh, anong pa tawag dito? Gravity. Gravity pa rin ang ano namin mga kagulay. Yan. Yan siya, dyan galing. Titimplahan na lang yan ng abono. Siyempre yung abono kasi may buo-buo ko minsan. Na hindi naman yung buo mismo, kumbaga meron yung mali, mapino-pino. Babara kasi, yun ang problema kapag sa abono. Pa sa tubig okay siya mga kagulay, pero sa abono, yun na ano ko, di siya ano, kaya doon na lang nagpanibagong ano kami. Eh nung tinesting naman namin yung isang linya mismo, double roto, maganda, maganda yung ano niya mga kagulay, resulta niya. <clears throat> Kaya yun na lang gagamitin namin, order pa kami. Ang kaso nga lang, mas magastos siya mga kagulay. Ang ano naman doon, mas matagal siya gamitin kaysa dito, isang gamitan lang. Tapos na ano kami na kumbaga nagulat kami, ang bilis maubos nung ano, nung tatlong drum. Yung pala nung tinanggal, tinesting namin magtanggal sa ilalim, meron na palang nginatkatan ng ano, ng mabait. Kaya yon, pag na pagdesisyon namin, na nakita naman ako doon sa ano, sa Lazada o kaya Shopee. Sabi ko, ano kaya kung, sabi ko sa may-ari, ano kaya subukan natin yung ganito, boss. Ayun, yun nga. Kaso nga lang, sabi ko, mas magastos nga lang to. Yung sabi naman ng may-ari, di baling mas magastos basta tatagal. Uh, totoo naman yung sabi niya, di bali na nga mas gumastos kung aabot naman ng limang taon, tatlong taon, okay rin naman mga gulay.
Yan siya. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag ano, pa mga ginagawa ko tungkol dito sa mga gulay na tinatanim ko. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.